Magandang araw mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang yung home ng channel at hanapin ang store. O di kaya i-click lang ang more sa description at makikita nyo na ang iba-ibang produkto. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ngayon, susuriin natin ang isa sa pinakamainit na issue tungkol sa kaso ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, ang tanong tungkol sa house arrest o ang tinatawag ng I C C na interim release. Ano ang ibig sabihin nito? Paano gumagana ang proseso? At ano ang posibilidad na ito ay ipagkaloob, lalo na't sinasabi ni Duterte na lumalala ang kanyang kalusugan? Tara, alamin natin ng paisa-isa. Sa mga proseso ng I C C, ang karaniwang patakaran ay detensyon. Ito ay dahil ang mga kinasuhan ay inaakusahan ng malubhang krimen, kadalasan ay krimen laban sa sangkatauhan o krimen sa digmaan. Pero mayroong mekanismo na tinatawag na interim release. Ito ay nagbibigay daan sa isang akusado na palayain mula sa detensyon sa ilalim ng ilang mahigpit na kondisyon habang patuloy ang paghahanda sa paglilitis. Ngayon, ang interim release ay hindi katulad ng pagiging malaya. Maari itong magkaroon ng mga paghihigpit tulad ng pagiging nakakulong sa isang partikular na tirahan o host country, electronic monitoring o pagbabantay, regular na pag-ulat sa mga autoridad, pagbabawal na makipag-ugnayan sa mga biktima o saksi. Sa mga pampublikong talakayan, tinatawag ito ng mga tao na house arrest, pero sa konteksto ng I C C, madalas itong nangangahulugang pagpapalaya sa isang ikatlong bansa na pumayag na mag-host at magbantay sa akusado. Ang abogado ni Duterte, si Nicholas Kaufman, ay naghain na ng petisyon para sa interim release. Ang mga pangunahing argumento ay, si Duterte ay eighty taong gulang at lumalala ang kanyang kalusugan. Sinasabing nagdurusa siya sa paghina ng kaisipan, kasama na ang problema sa memorya at pag-iisip. Hindi siya tatakas dahil sa kanyang edad at paghina ng impluwensyang pampulitika. Isang ikatlong bansa ang, sa prinsipyo, nag-alok na mag-host sa kanya kung papayagan ng I C C ang pagpapalaya. Binibigyang diin ng petisyong ito ang makataong dahilan. Ipinapakita si Duterte bilang masyadong matanda at masyadong may sakit para manatili sa detensyon.
Pero ito ang mahalagang punto. Ang kondisyon ng kalusugan lamang ay hindi garantiya ng house arrest. Kailangang timbangin ng mga hukom ng I C C ang ilang salik: panganib na tumakas. Maari bang subukang tumakas si Duterte sa hurisdiksyon ng I C C? Panganib ng paghadlang, maari ba siyang manghimasok sa mga saksi o ebidensya? Bigat ng mga kaso, kung mas malubha ang mga krimen, mas maliit ang posibilidad na ipagkaloob ang pagpapalaya. Makataong dahilan, ang edad, sakit, at espesyal na pangangailangan ay maaring makatulong kung ang iba pang panganib ay kayang pamahalaan. Sa mga nakaraang kaso ng I C C, ang interim release ay ipinagkaloob lamang sa napakabihirang sitwasyon, kadalasan kapag may malinaw na pangangailangang medikal o matibay na garantiya mula sa isang host country. Ang Office of the Prosecutor ay hindi lubos na tinutulan ang kahilingan ni Duterte, ngunit iginigiit ang mahigpit na kondisyon. Sinasabi nila na sa kabila ng kanyang edad, kaya pa rin niyang sundin ang mga proseso at bigyan ng tagubilin ang kanyang abogado. Samantala, mariing tinututulan ng mga legal na kinatawan ng mga biktima ang pagpapalaya. Nagbabala sila na maaari pa ring maimpluwensyahan ni Duterte ang mga tao sa Pilipinas, takutin ang mga saksi, o sirain ang proseso. Iginigiit nila ang independenteng medical na pagpapatunay upang matiyak na totoo ang mga pahayag tungkol sa mahinang kalusugan. Kaya habang binibigyang diin ng depensa ang awa, binibigyang diin naman ng prosekusyon at mga biktima ang hustisya, pananagutan at ang integridad ng paglilitis. Kung papayagan, ang pagpapalaya kay Duterte ay halos tiyak na hindi house arrest sa Pilipinas. Sa halip, malamang na magtalaga ang I C C ng isang neutral na ikatlong bansa upang mag-host sa kanya sa ilalim ng mahigpit na pagbantay. Ang mga posibleng kondisyon ay kinabibilangan ng pamumuhay sa ilalim ng twenty-four seven na pagbabantay, mga paghigpit sa paglalakbay, bawal lumabas ng itinalagang tirahan o host country, regular na medical checkups na iniulat sa korte, ganap na pagbabawal sa gawaing pampulitika o pakikipag-ugnayan sa mga biktima at saksi. Tinitiyak ng kaayusang ito na natutugunan ang mga makataong alalahanin habang pinoprotektahan pa rin ang proseso ng paglilitis. Kaya, ano ang mga posibilidad para kay Duterte? Sa isang banda, ang kanyang matandang edad at diumano'y paghina ng kaisipan ay nagpapahiwatig na posibleng payagan ang makataong pagpapalaya. Nagpakita na ang Korte ng Awa sa mga nakaraang kaso kapag malubha ang panganib sa kalusugan.
Sa kabilang banda, ang kalubhaan ng mga kaso at ang pagtutol ng mga biktima ay nagpapahirap sa interim release. Magiging maingat ang I C C na hindi magtakda ng isang halimbawa na magpapahina sa pananagutan ng mga lider na inakusahan ng mga krimen laban sa sangkatauhan. Sa totoo lang, kung papayagan man ang pagpapalaya, ito ay sa isang lubhang kontroladong setting, sa labas ng Pilipinas, na may mahigpit na paghihigpit. Ngunit naniniwala ang maraming nagmamasid na mas malamang na panatilihin ng korte si Duterte sa detensyon, lalo na habang ang kanyang medikal na kakayahan na humarap sa paglilitis ay independyenteng pinapatunayan pa. Upang buod, ang kahilingan ni Duterte para sa house arrest o interim release ay legal na posible ngunit malayo sa garantisado. Kailangang balansehin ng I C C ang mga makataong alalahanin sa hustisya para sa libu-libong biktima. Kahit na mapatunayan ang lumalalang kalusugan, anumang pagpapalaya ay may kasamang napakahigpit na kondisyon, malamang sa isang ikatlong bansa, hindi sa Pilipinas. Ang prosesong ito ay paalala na sa I C C, ang hustisya ay hindi lamang tungkol sa parusa. Ito rin ay tungkol sa pagiging patas, tamang proseso, at proteksyon ng akusado at ng mga biktima. Patuloy nating susubaybayan ang mga update sa desisyon ng korte. Mga ka-Ed'Ox, kahit na may mga ulat na posibleng humiling ng interim release o house arrest para kay Rodrigo Duterte dahil sa kanyang kalusugan, mahalagang tandaan, kahit may mga pahayag tungkol sa lumalalang kondisyon, hindi automatic na ibibigay ang release. Ang I C C ay magbabatay sa mga ebidensya, medical, legal, at sa panganib ng pagtakas o panghihimasok sa kaso. Bago magkumalat ng panibagong balita, tingnan muna ang opisyal na pahayag ng korte at ng mga kinaukulan. May mga naglalabas din ngayon ng mga haka-haka na babalik na si Duterte sa bahay nila habang hinihintay ang paglilitis. Bago ka maniwala, alamin muna kung paano gumagana ang proseso sa I C C. Anong ibig sabihin ng interim release? Sino ang nagdedesisyon at ano ang mga kondisyon na pwedeng ipataw? Sa susunod na dalawang minuto, lilinawin natin ang mga posibleng senaryo at kung bakit hindi basta-basta ang pagbibigay ng house arrest sa mga kasong tulad nito. May nagsasabing posibleng payagan ang house arrest dahil sa kalusugan ni Duterte. Tama ba iyon? Tingnan natin ng malinaw. Mga posibleng senaryo. Maaring tanggihan ang request kung nakita ng I C C na mataas ang risk ng pagtakas o panghihimasok sa mga testigo. Kung talagang seryoso ang medical na pangangailangan, maaring i-consider ang interim release, pero kadalasan sa isang third country at sa ilalim ng mahigpit na kondisyon. Ang release ay pwede ring may kasamang electronic monitoring, medical reporting, at pagbabawal sa pakikipag-ugnayan sa mga testigo.
Heto ang totoong proseso. one. Depensa ang magsusumite ng petisyon at mga medical na dokumento. two. Mga eksperto ng korte o court-appointed doctors ang magsusuri. three. O T P, Prosecution at Victims Counsel magbibigay ng opinyon. four. Pre-trial chamber ang magpapasya, laban sa timbang ng ebidensya, risk assessment, at garantiya mula sa host country. Kung papayagan man, ipapataw ang mga kondisyon at susubaybayan ng korte ang pagsunod. Konklusyon. Sa madaling salita, sa posible pero hindi madali. Ang desisyon ng I C C ay nakabase sa maraming factor, hindi lang sa emosyon o kung ano ang gustong marinig ng taga-suporta. Kung gusto mong manatiling updated, sundan ang opisyal na pahayag ng I C C at ng lahat ng partido. Sa inyong palagay, dapat ba siyang payagan ng I C C na makauwi dahil sa kaniyang kalusugan o mas nararapat na manatili siya sa detention para matiyak ang hustisya? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C, na nagsasabing, sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan, dapat nakatuon. Hansay!